Guys, maulan ngayon kaya madulas. Ito pala yung daan na to papunta tong Bitbit River. Sa baba nito Bitbit River na. So maaga pa lang, kaya hamog-hamog pa. At malamig talaga dito guys. Sa mga ka-DUDSTINATION natin dyan. Okay. Salamat sa mga sponsor. Salamat sa sponsor na nagpautay-utay kaya nabili natin tong pangarap nating Insta. At meron na tayong magandang kuha sa ating munting vlog. Yun. Shout out sa mga tropa natin dyan. DUDSTINATION. Kay Ali De Guzman, kay John Christian Siastres, kay Eli Almodel, at sa family ko, Family Tubay. At higit sa lahat, yung mga viewers, followers, at saka friends natin. Good morning sa inyo. Happy Sunday. Si DUDSTINATION yon dito ngayon sa Bitbit River. Gala muna tayo sa umaga, mamayang hapon magsisimba. Yon. So, umuulan kasi kanina guys, kaya yung daan talagang ano siya, basa. So, dahil ayoko magpabilis-bilis kasi nga basa, delikado. So, ano lang tayo, stay safe lang tayo na ano, papatakbo, malumanay lang, takbong pogi lang tayo. Huwag natin gayahin yung iba kung gaano sila kabilis magpatakbo. At so malapit na tayo guys dito sa Bitbit River. Mamaya makikita nyo na kung saan andito na tayo. Yan. Ang ganda lang dito dahil nature na nature pa. Kita nyo naman oh, green na green pa rito. Kaya alagaan natin to, huwag natin sirain. Ano? Kita nyo naman oh, green na green pa yan. Oh. Green na green. Kaya Ewan ko lang ngayon, kasi linggo ngayon. Pag linggo kasi marami nagbabike dito, nagbabike, nagmumotor. Mga iba't ibang lugar na pumupunta dito. Yung mga mahilig sa nature at saka mahilig sa mga patarik na daan. Kasi yung mga nagbabike gusto nila yung matarik para masubukan yung lakas nila pagbabike. Training, training ba? Yan guys, may mga dahon-dahon pa guys, oh, kasi nga dahil sa lakas ng ulan, hangin, may mga dahon na nalalaglag talaga at saka yung mga sanga-sanga. So guys, malapit na malapit na tayo guys. Dito sa Bitbit River, Norzagaray, Bulacan. Sa mga gustong pumunta, madali lang po ito. Kung taga Quezon City ka, dire-diretso mo lang Quirino Highway hanggang sa makarating ka na semento na ano, oo, tapos papuntang Bigte hanggang sa Norzagaray. So, yan guys, dito na tayo sa Bitbit River. Dito na tayo sa bridge. Ayun, ito muna tayo dito sa gilid para i-set up natin yung ating camera.